Magandang araw sa ating lahat. <laughs> Ngayon mga palangga, habang ako'y naglalakad at uh, nakabili ako nitong aking iniinom sa araw na ito. Area pala natin mga palangga, dito ako sa may area ng Makati. Ah, di ba mga palangga, medyo malayo-layo yung aking inikutan. Ah, excuse, medyo nabusog ako sa kape habang nagbo-voice over. Mga palangga, habang medyo malayo yung aking iniikutan mga palangga para lang makabili ng aking iniinom para ako'y magkaroon ng power. <laughs> Ayan mga palangga, no? Kakatapos ko lang uh, kumain. So ngayon, umikot lang ako mga palangga doon sa likurang bahagi kung saan ako kumakain para makabili nga ng aking iniinom. So ayun, tungkol, uh, kwentuhan tayo tungkol sa pasahero. Mga palangga, uh, malaki versus maliit. Ito po tungkol sa pasahero mga palangga. Para sa aming mga riders, mas pabor sa amin yung medyo maliit. Sabihin natin fifty, fifty kilos na lang. Ah, tungkol sa pasahero ah. Kaysa doon sa medyo lagpas isang daang kilo pag yun ang aming isinakay kasi medyo talagang nahirapan din po kami. Ngayon, bakit uh, maliit versus malaki ang aking kwento sa araw na ito habang tayo nakaupo dyan mga palangga, no? Gusto ko lang share sa inyo <laughs> tungkol sa ating mga pasya, mga pasahero sa araw-araw dito sa Metro Manila. Shout out sa mga pasahero ha. Yung mga nag-E M C motor lang ha, M C taxi na sumasakay. Pag maliit kasi mga palangga, mas pabor sa amin yon kasi nga magaan. Kaso, wag lang sanang makulit o yung magalaw o yung hindi marunong sumakay ng motor kasi napakahirap nun. Lalo't pat uh, nagre-request pa nga nagmamadali kay baka ma malit sa trabaho. Nako, hindi namin basta-basta isisingit or kasi always nakasingit po ang motor hanggat meron ka, hanggat kayang lumusot, lulusot po yan para lang hindi malit ang aming pasahero. Kaso nga lang, para sa akin, pag medyo makulit o ma- uh, magalaw, hindi ko talaga isisingit. Pasensya na po kayo ha. Tungkol naman sa malaki. <laughs> Pag malaki ka, para sa amin, medyo mabigat ka talaga sa motor namin. Depende na sa motor yun ha. Malait, malaki, mala, uh, malaki. Sa akin kasi, Honda, naka-Honda Click ako mga palangga. Yun po yung gamit ko sa pang-araw-araw. Yun po yung partner ko sa buhay. Eh, pag malaki, pag lagpas one hundred kilos, medyo mabigat po talaga para sa Honda Click yun mga palangga, no? Pero minsan, hindi natin maiwasan na siyempre, kaya nga sila nagbubook, nagmamadali kasi hindi ko po kinakancel basta-basta. Depende na po yun. Pero sana, malaki ka, pero ang para sa akin, mas gusto ko pa yung malaki kaysa sa maliit na makulit, na hindi marunong sumakay, kaysa doon sa malaki na magaling naman sumakay. Ah, diba? <laughs> Pag malaki ka, tapos uh, sabihin na natin, hindi ka na magaling ka namang sumakay, marunong ka sumakay, yun bang marunong kang umintindi sa driver na hindi nahihirapan ang driver, ay nako, let's go ka para sa akin, palangga.
<laughs> Pero kung maliit yan ha, shout out sa mga maliliit na makulit. O, malikot. Hala, galaw ng galaw, ginagawa yung four wheels yung aming motor. <laughs> Ayan ha, shout out din. Hindi naman lahat ng maliit o hindi naman lahat ng medyo magaan sa amin, pasahero araw-araw, ay lahat na rin ay hindi marunong sumakay ng motor. Madalas uh, marunong sumakay din ng motor yon mga palangga ha. Hindi lahat ha. Doon naman sa mga malalaki, hindi rin lahat marunong sumakay. Ah, <laughs> meron ding malaki na, malaki na nga, sobrang laki, sobrang galaw din ang galaw. Para sa aming mga driver, mahirap po yan para sa amin, mga palangga. Ha? <laughs> At least alam nyo na. <laughs> Kaya ingat na lang tayong lahat pagdating sa kalsada. <laughs> God bless.